Bel, maraming maraming salamat sa binigay mo alimango. Yan. Wala na nga lang sipit. Salamat ng marami. Maring Bel sa alimango. Yan. Kain tayo, yan ang aming ulam, dinakdakan at saka alimango. Yan. Salamat sa biyaya. Mga galamay bro, kinain na namin.
Itihaya mo muna, ipakita yan.
Yan, kanina, hindi namin pa nabidyohan, nakainan na namin yung mga kamay niya. Ito ngayon.
Ang laki.
Salamat sa iyo, Maring Bel.
Ang laki. Oh.
Diyos ko, ang laki.
Sarap po yan mga bro sis. Oh, grabe. <laughs> Yan.
Kasi sanay ako nito sa probinsya.
Yan, ayan.
Wow, ang taba.
Ayan, ayan.
May aligi.
Ayan, wow. Oh, sarap.
Wow.
Ang ganda, sarap. Okay na.
Kain tayo, mga bro, mga sis.
Kain na po tayo mga bro sis. Ayan.
Dalawa to, nandun sa ref yung isa. <laughs> Bukas na nyo at baka masubrahan. Kain na tayo di.
Okay. Kain na, kain na.
Sis, buksan ko na.
Ayan. Itihaya mo.
Aray, ala, naputol na.
Dahan-dahan, dahan-dahan.
Ayan na.
Ayan. Itihaya mo lang yung iharap mo yung isa yung kabila. Ayan.
Kain na.
Yan po mga bro, mga sis. Biniyak na.
Hihimayan ko si Bruno at hindi maalam.
Hinimayan na po ni Sis Liza yung malaking alimango. Bigay po
Kinain na namin yung mga sipit ba.
ng aming kumare. Ayan po mga bro, mga sis. Ayan, oh.
Kain tayo.
Ang laki. Pakita mo yung kabhang. Ayan, oh, ang laki mga bro, dalawa.
Dalawa to, nasa ref yung isa.
Ayan po. Sarap mga bro, mga sis. Ayan, oh.
Kain tayo.
Kain po tayo ng hapunan. Salamat Maring Bel sa biyaya. <laughs> Yan, pinagkaloob po sa amin ng aming kumare. Ayan, oh. Sarap ng laman, oh. Malinamnam. Ayan po, Sis Liza, mga bro, sis, oh. Kain na.
Sarap.
Ayan, yummy daw.
Kain tayo, mataba, may aligi.
Kain po tayo.
Ay, <laughs> tumalsik pa. Sige na, babay na. Kain tayo. Ubos na.
Ayan po, ubos na yung alimango. Ayan, iayos mo yung ano.
Sarap.
Ayan, laki, oh.
May aligi pa. Ayaw ko lang kainin ng aligi.
Ayan po.
Kasi mahirap na. O, ayan. May isa pa dun sa rep.
Ayan.
Ayan. Mga aligi, oh, naubos na.
Dana, dana. <laughs>
Ubos-ubos na, ubos-ubos na. Dana, dana. Ang mukbang ng alimango. Ayan. Tignan mo. Himayan ko si Bruno kasi hindi marunong. Ako na lang naghimay. Diba? Ayan o. Ubos. Nagkamay si Lisa. <laughs> Ayan o. Ayaw kong kainin. Gusto kong kainin. Kaya lang,
Yung aligi, mahirap na po yan, mga bro.
bawal to sa akin eh. <laughs> Bawal na nga laman kinain na.
Huwag mo na kainin ng aligi.
<laughs> Hindi na nga. Oh, alimango solve.
Naubos din ni Bruno ang dinakdakan. Isang platito.
Baliktad ba? Ulitin mo. Hindi yung
Kontra to sa aswang. <laughs> Yung kapang. Diba? Oh. Ubos. Sold out. Thank you so much, Lord. At busog na busog kami. Magtira lang ako ng ito pa sa Bisaya ba. Isuob na ko kasi kumain ako. Magtira lang ako ng konti. Ganun ano ko sa apoy. Yan. Sa bawal. Kaso, I got you kasi binigyan ni Kumare. <laughs> Thank you, Mare Amabel. Kahit bawal kasi bato. Sige lang. Bye! God bless po sa ating lahat. Happy weekend po. Love you all. Miss you all. Luzon, Visayas at Mindanao at sa ibang bansa. Salamat po pala sa lahat ng aming lumang subscriber at saka new subscriber. God bless po. Bye!